Upang matugunan ang pangangailangan ng komunidad sa mas maayos na pasilidad, isang bagong multipurpose building ang itinayo sa Barangay West Central Poblacion Nampicuan noong July twenty twenty-four. Sa pangunguna ni Honorable Ariel Sadangsal, kapitan ng barangay, at sa matyagang pakikipag-ugnayan sa Kapitolyo, naisakatuparan ang proyekto matapos ang halos isang taon ng walang sawang follow-up sa resolusyong ipinasa sa tanggapan nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Dahil sa mabilis na pagtugon ng pamahalaang panlalawigan, agad na nasimulan at natapos ang konstruksyon ng proyekto. Ayon kay Kapitan Sadangsal, ang second floor ng gusali ay para sa mga aktibidad ng Sangguniang Kabataan, habang ang ground floor naman ay gagamitin para sa mga session, programa ng mga senior citizens at iba't iba pang barangay activities. Maaari rin umano itong gamitin bilang evacuation center tuwing may sakuna. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Kapitan Sadangsal sa Kapitolyo sa kanilang mabilis na pagtugon at suporta sa proyekto.
Uh, sa atin pong mahal na Gobernador Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali, uh, ang pamunuan po ng Barangay West Central, Poblacion, ay nagpapasa, buong taos-pusong nagpapasalamat sa inyo pong binigay na aming multipurpose building dito sa aming barangay. Maraming maraming salamat po, Gov at Vice Governor Umali.
Hinikayat din niya ang kanyang mga kabarangay na gamitin at pangalagaan ang gusali para sa kapakinabangan ng lahat. Aniya, bukas ito para sa anumang gawain basta't para sa kapakanan ng mga mamamayan ng West Central Poblacion.
Sama-sama po nating pagsikapan na i-maintain itong multipurpose na ito para sa kalinisan, kaayusan ng mga ng pasilidad ng na multipurpose building. Kaya pag pagtulong-tulungan po nating ang maintain ang ating multipurpose building.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.